What's up mga kalakad? Nandito kami muli sa Bayanan Biwok. Ganito ang sitwasyon ngayon sa Bayanan Biwok. Yan. Mababa yung tubig ngayon kaya ang mga tao dito ay nagkukumpunin ng kanilang bangka o inaayos yung mga nasira nilang kubo. Ngayon, tutuluyan na raw nila sirain dahil wala na, bumagsak na. Kung matatandaan nyo yung mga nakaraang buwan, bumagsak yan dahil sa hangin, saka mataas yung alon. Kaya ganon. Kaya ngayon, tutulong-tulong ulit sila, bayanihan sila. Siguro mga empleyado to ng L M O. Yan sila. Yan. Kasi mababa ngayon eh. Mababa yung tubig. Kaya marami sila ngayon magagawa. Hindi wala rin mahangin, hindi rin maalon. O nakikita na yung mga bato dito sa gilid ng Bayanan Biwok. Ngayon, tutulong-tulong sila. Yan. Yan o.
Meron nahulog sa likod mo.
Dito. Magagamit nyo pa ba yan, madam? Ha?
Tapon na ba to, ya? Ha? Ay, tatanong pa po kasi.
Ay, tatanong pa. Ah, kung magagamit pa o hindi. Ito sila dito, oh. Yan, si Idol. Itong nakapula si Idol to eh. Idol, hi ka muna, Idol. Hi.
Ay.
<laughs> Sa kalakad. <laughs> Natatawa si Idol eh. Yan oh. Galing doon. Inaayos nila. Ah, inaayos o inaalis na nila.
Bakit ba nakapang-outing ka?
Kasi ito yung mga pagkakataon na maganda gumawa o magtrabaho.
At least, with ano,
Dahil hindi maalon, hindi paalog-alog sila.
Pambahay lang yan.
Ito maganda to eh.
ah, pwede yung pajama.
Nakaraan eh.
Jersey.
Kaya yun nga lang, nasira ng ng alon. Humahampas kasi dito sa gilid ng seawall. O dito sa may bibo, kumahampas sila. Yan, malawak yan, mga kalakad. Oh. Makikita nyo, napakalawak to. Ito. Doon, mayroong mga ibon doon, naglilipanan, no? Yan. Yan. Tinanong natin sila kung anong gagawin na. Wala na, hindi na raw yata magagamit. O, magtatanong pa raw sila para kung ano, kung itatapon na. Para po sila, tulong-tulong sila. Oh. Dami, yun. Ganon din doon, wala ring kuwan sila. Gumagawa sila. Yan. Masarap maggawa eh, kasi walang alon. Mag-ingat mga kalakad!